Maayong gabii, guys. So, nagdala si Princess og karneng baboy gikan sa Carmona kay ningadto man siya sa kapatid niya kila Kuya Oking. So, pinadalhan siya ng ano, karne na baboy na hilaw. So, ngayon hindi naman namin yan maluluto. Ang ginawa namin, kay wala man kami refrigerator, ano, ini ilalaga ko lang muna to, tapos bukas na lulutuin. Kasi yun naman ang ginagawa namin sa probinsya dati. Dat, anong sa probinsya pa kami dati. Doon pa ako sa probinsya. Pag nagkatay kami ng baboy, nilalaga muna bago ano, kasi wala kaming mga rep, mga refrigerator sa probinsya eh, kasi sa bukid. So yun din ang ginawa ko ngayon. Ilalaga ko muna. Yan o. Ilalaga ko muna to. So, hindi ko na i-vlog yung ano, kay lubat man. Naka-charge man yung cellphone. So, niuwan maganiha mo ako nga naipayong oh. So, oning dala niya nga kuan gipaturbo ni niya. Paturbo. Oh. Paturbo. Dili ni lechon ha. Gipaturbo ni siya. Lami kaayo na siya, guys. Kaso umay na umay na ako sa karne. Nagsara man ta akong magkaog karne pero umay man ko eh. Wala na pod mi itlog, guys. Palit na pod Princess. So, niyelo na lang ang kuan, pipino. Kay palit-palit og pipino niya, di man pud kaunon. So, di ana pod ni si guys, oh. Palit si Princess, oh. Mani na hilaw kay ambot masama po ni niya. Mahilig man siya mani oy. Ako di man ko hilig mani. So, ang tinapay nako kalahati lang, busog na ko. Asa naman ni oy. Di naman ko hilig magkaon-kaon sa una. Tang wala pa ko'y trabaho. Musisiba jud ko sa pagkaon. No? Gidag-an pa nako ang pagdungag kay abi nako pag-abot niya mukaon siya. Sus kay dili diay nikaon ako na siya. Sige. Nya naguba amo ang kuan kettle kuan. Kani? Amo ang electric kettle kuno. Takure. <laughs> Takure. Ito guys. Naglimpyo ko dire kaniha kay nami bisita unya. Unya diay kay mo ari akong mga ka-workmate. Mag-inuman kuno sila ni Princess. Ako di man ko moinom. Kay ambot oy ngano pod ako mga barkada pala inom pero ako dili. Ambot pod ngano pod.